Magandang tanghali mga tropa. Dito po tayo sa Central Park. Ito yung pinaka-resort ng lobby nila. Check niyo po. Ganda po rito. Ayan. Kasama ko pa rin ang aking tropa ngayon. Mamamasyal kami rito kasi malapit na kami mag-out. Ayan. Ayan, ito po yung beach nila. Pakikita ko po sa inyo para makikita nyo yung kung anong meron dito sa Central Park. Ah, yan po ang view rito sa Central Park. Napakaganda po ng view nila at maganda rin po ang dagat nila. Bandang lobby po nila ay may swimming pool po dito. Ayan. Goods, diba? Goods. Ayan. Kaya kung may available po kayo na oras at family bonding, eh, ito, sure na sure na mag-enjoy yung pamilya nyo rito. Magandang tanghali po ulit mga katropa. See you.